Pebrero dalawang libo dalawampu't apat. Hi Reality, ako si Jen, dalawampu't isang taong gulang na estudyante sa kolehiyo. Nakatira ako sa Maynila at nag-aaral ng mga bagay na gusto ko. Pero may isang bagay na nagbabago sa lahat. Isang araw, nakakita ko ng isang babae na eksaktong kamukha ko. Hindi lang basta kamukha, kundi eksaktong kopya ko. Nakita ko siya sa kalye. Nung una, naisip ko na baka nagkamali lang ako o namalikmata. Pero nang makita ko ulit siya, napagtanto ko na hindi ito coincidence. Palagi niyang ginagawa ang mga bagay na ginagawa ko. Parang siya ang anino ko. Nagsimula akong matakot. Bakit niya ako sinusundan? At ano ang gusto niya? Hindi ko na alam kung ano ang gagawin ko. Isang gabi, nakita ko siya sa harap ng apartment ko. Nakangiti siya, pero may kakaiba sa ngiti niya. Parang may ibang intensyon. Bigla kong naalala ang mga kwento at pamahiin tungkol sa doppelganger. Multo daw at kamukha ng isang tao. Sumusunod daw ito at nagpapakita sa mga malapit sa taong kaparehas nila hanggang sa mamatay sila. Pero ang pinagtataka ko, bakit ako mismo ang nakakakita sa kanya, sa kaparehas ko? Bakit siya sumusunod sa akin? At ano ang mga posibleng mangyari kung hindi ko siya papansinin? Nang makita ko ulit siya, nagpasya akong kausapin siya. Sino ka? Tanong ko. Ngumiti siya. Ako ay ikaw, sagot niya. Ano ang gusto mo? Tanong ko ulit. Gusto ko lang maging ikaw. Naguguluhan na ako. Naisip ko na baka siya ang tunay na ako at ako ang kopya niya. Pero nang tignan ko siya sa mata, nakita ko ang isang bagay na hindi ko nakita sa salamin. Isang bagay na nagpapakita na hindi siya totoo. At doon ko napagtanto na siya ay hindi doppelganger ko, kundi ang aking sariling multo. Ang multo ng mga posibilidad na hindi ko nagamit. Nang makita ko ang katotohanan, nawala siya at naiwan ako na nag-iisa. Pero ang tanong, ano ang mangyayari kung hindi ko siya nakita? Ano ang mangyayari kung hindi ko nalaman ang katotohanan? At doon ko din nalaman na ang buhay ko ay puno ng mga posibilidad. At ang akala kong doppelganger ko ay isang paalala at representasyon ng mga desisyon na hindi ko pinili at napili sa buhay ko.